Magandang araw, mga ka-ATD. Ako po si Arnold Divina at ito ang Aksyon Divina, Tatak Divina. Aksyon na malinaw, diretso at para sa inyong proteksyon. Ngayong araw, isang malaking hakbang ang inilunsad para sa mas matipid, mas responsable at mas eco-friendly na pamahalaan. Magkasamang kikilos ang Department of Energy at ang Procurement Service, DBM, upang masiguro na lahat ng bibilhing gamit ng mga ahensya ng gobyerno ay energy efficient. Sa isang inaprobahang resolusyon ng Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee o IAEECC, inatasan ng lahat ng ahensya ng gobyerno, GOCCs, LGUs at SUCs na lead by example at gumamit lamang ng mga kagamitang may energy efficient rating. Ibig sabihin, lahat ng appliances at equipment na bibilhin ng pamahalaan ay dapat sumusunod sa Philippine Energy Labeling Program, Minimum Energy Performance for Products ng DOE. Hindi na basta-basta pwedeng bumili ng energy-hungry o inefficient na kagamitan. Layunin ng patakarang ito na pababain ng hindi bababa sa 10% ang konsumo ng kuryente ng gobyerno. Kapag mas matipid sa kuryente, mas mababa ang gastos sa operasyon. At higit sa lahat, mas maliit ang carbon emissions, mas protektado ang kalikasan. Kasabay nito, inaayos na ng DOE at PS-DBM ang procurement system upang sa simula pa lang ng pagbili, energy-efficient products na ang default option ng mga ahensya. Isang sistemang simple, malinaw at nakatutok sa pagtitipid ng pera at enerhiya ng bayan.
Why is being energy efficient so important today? Energy efficiency is performing the same task or producing the same output with less energy consumption. This can be achieved by using renewable sources such as energy from the sun, wind, and water. This is important because it lowers our greenhouse gas emissions and reduces our energy bills. Be energy efficient in these simple ways. Unplug unused electronics and appliances. Use LED lights instead of incandescent light bulbs, and walk or bike to nearby places instead of using a car. Cut the cost by being energy efficient. Let's use our energy the right way.
Mga ka-ATD, hindi lang ito simpleng pagbabago sa pagbili ng gamit. Ito ay disiplina, responsibilidad at malinaw na halimbawa na ang gobyerno mismo ay kumikilos para sa mas matipid at mas malinis na kinabukasan. Kapag energy efficient ang pamahalaan, mas mababa ang gastos, mas mataas ang savings ng bayan at mas maganda ang epekto sa kalikasan. Ako po si Arnold Divina at ito ang Aksyong Divina, Tatak Divina. Aksyon na diretso, serbisyong may integridad. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez and we are your hosts here on Tagumpay It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!